Ilibig ko sana sa'yo.
Yan, Carino! <laughs> Nakita namin sila dito sa CrossIron. Ayun sila.
Please like and subscribe, Pamilya G.
Yeah. <laughs> Thank you.
Ayan ah. Nanonood ako dito ha.
Carino family.
Nanonood ako ha.
<laughs> Yeah, salamat. Hello guys, so alam niyo ba last week, na-meet namin yung sikat na vlogger dito sa Canada. So, sila yung unang family vlog na pinapanood ko kahit nung nasa Ontario pa kami noon. Tapos parang sa kanila ako nagka-idea na mag-vlog din nga. Kasi nga 'di ba parang for me, kaya kami nagsimula mag-vlog is for memories nga. Kasi nga 'di ba syempre yung mga bata pag maliit pa, tapos makikita mo habang lumalaki sila dun sa YouTube channel mo, yun yung gustong-gusto ko dahil kaya ako nag-YouTube. So yun nga, so parang na-encourage ako na mag-start mag-vlog because of them. Nung una, ang nakita ko lang si Miss Lani, dumaan siyang ganun. Tapos parang sabi ko, parang kilala ko yun. <laughs> Tapos pero parang kasi sa side view lang yung nakita ko. Kaya nung bumalik siya, pabalik na siya, nakita ko na yung mukha niya, sabi ko, ah, dito sila. Tapos, nung sinundan ko siya, nakita ko na dun si Mark nakatayo, nagsa-cellphone. Tapos, humarap kami ng mesa na malapit na para makita namin sila. Tapos, sabi ko, silang dalawa lang. Tapos, nandun pala sa kabilang table yung mga bata. Tapos, nun sabi ko kay Andre, Andre, look, there's the CARINO family. Eh, si Andre kasi, siya yung lagi kong kasama na nanonood ng vlog before. Yan. Kaya kilala niya rin. Tapos yun nga, tapos parating yung asawa ko. So kinakawayan ko yung asawa ko. So yung pagkalapit ng asawa ko, sabi ko, andito yung CARINO family. Ayun, tapos, ano na, tapos binati ko na yung si Mark. Sabi ko, hello. Sabi niya, kayo yung ano, di ba, yung CARINO family. Tapos sabi niya, oh yeah. Tapos yun na, nag-start na, nagkwentuhan na kami, ganyan. So nakakatuwa lang kasi ano, napakabait nila. Kung mabait na sila dun sa vlog nila, parang mas mabait pa pala sila in person. Yun yung naano, parang ang gaang-gaang silang kausap. Ayun. Kaya sabi nga nila, nag-meet daw sila ni Alwin and Emma doon din sa CrossIron Mills. Pero hindi na namin sila naabutan. Tapos yun, nagpakilala kami. Sabi ko, ako si Jenny, tapos si Richard. Tapos parang nasabi nila na, ah, kayo yung, sabi niya, Pamilya G? <laughs> Parang gano'n. Sabi ko, oh yeah. Sabi gano'n. Tapos yun, natawa din sila. Sabi niya, pinapanood nga din daw nila kami. Tapos pinapanood nila lahat ng mga vlogger dito sa Canada. So yun lang, nakakatawa kasi sobrang sobrang bait-bait talaga nila. So ang lalaki na ng mga bata. Tapos yung si Dave nga, ang tangkad-tangkad niya. Yun, nakakatawa. Kasi yung si Lian, tahimik lang siya doon na nakaupo. Tapos si ano naman, si Dylan, yun, si Dylan, yun, ang cute-cute. So nakakatawa sila, nakakatawa lang na na-meet namin sila. Hindi namin nakalain na mami-meet namin yung CARINO family dun sa CrossIron. So yun lang, meron short clips lang kasi parang nahihiya akong mag-vlog eh. Nagkwentuhan lang kami ng konti. Hi CARINO family, nice meeting you po.
Grabe, nag-hail siya ngayon. Medyo malalaki siya. Look, there's a rainbow, oh! There's a rainbow! Kita niyo yan sa ano, sa bubong.
Where's the rainbow?
Yan, hail.
There's a rainbow?
Yes, look!
<gasps> It's like a full.
There's a rainbow! Ang ganda ng rainbow.
No way.
Buo siya, ah.
I don't see any rainbow anymore.
Ayan eh. No, it's there, Andre.
It's gone.
Look. Look at my camera. You happy, princess?
Wait, why are you filming? Yeah.
<laughs> You happy to see your baby brother? Yeah, so cute, eh?
Yes. Mm.
Ang cute.
Yeah.
Yan, si Princess meron na siyang kapatid. Sa baby brother na. Let's find some food. There. And <laughs> go do it. There! Good job. Oh. <laughs> It's okay. Oh, one more, go! Go! Andre, careful. Andre, go here. Oh no, those are the girls. <laughs> Go knock. Open. <laughs> I'm gonna vlog it. Hello.
Your brother, no?
Hi. Congratulations.
Thank you.
I'm gonna vlog.
Why do you have hair?
Let's wash your hands first, princess.
Mm.
Ito, ano. Kamusta?
Okay lang.
Sabi nila siya, i-vlog daw ko tayo. <laughs> I wanna see the baby. Ay.
Where is she?
The baby.
Look at your brother.
He's so little. Ang liit niya.
You sleep.
Ang liit.
So thirsty.
Oh. Ay, iyak, iyak.
Dog. I don't know.
Oh, cute. Hi, baby. Anong name niya?
Mom, how long are you gonna stay here for?
What's the name?
No, I guess this tomorrow.
Asan yung pangalan?
Oh, Gian.
Gian?
Gian.
Gian. Hi, Gian. Ang cute.
Look at you.
There. Hi.
Take a picture.
Picture sandali.
Dumidilat.
Is that?
Ay, it's making sound. Ayan, it's awake. I think nakikiliti sa ano. Ne. Babahing. Ang cute.
Saan kayo nag-park?
Oh, ang bilis niya. <laughs> Yeah. Yan, dito kami sa Chuck E. Cheese ngayon. Si Michaela. <laughs> Pero walang magawa.
It start to boot.
Galing lang kami dun sa Airdrie. Meron ding activity doon.
Oh.
Pero hindi siya masyadong malaki eh. It's very, ano lang siya, maliit lang yung event. So, dumaan lang kami sandali doon. Tapos dinalaw namin si Ann. Tapos ngayon, ito na nga yung mga bata.
What place are you?
Gusto mag Chuck E. Cheese. Ayan.
Get out of here. Beat him, beat him. There's only 3 cars.
Okay itong Chuck E. Cheese eh. Kita niyo, mura lang siya. For 30 minutes is $22. Yung kinuha namin 60 minutes is for $32. So, all you can play. You can pause once if you wanna eat or something. Ganyan. Para hindi nako-consume yung minutes mo. One more, babes. One more. One more. One more. Here, just stop it. <laughs>
Go, babes, go.
I know. Yay! I miss.
Oh wow, I feel like I can't.
No, you have to wait for somebody to
No. See, 188 retail. What can you get from 188? Get this one, 120. I think that's a ball. You get one ball each. We're going home.
Yeah.
Yay.
Got this crying.
Let's go. Take a picture here.
Butas eh.
Okay lang, okay lang yan.
Happy birthday, Shaira.
Thank you, ate.
Yeah.
Thank you.
<laughs> Ayan ang handa.
Handa na.
How old are you?
26.
20. <laughs> Bata pa.
Yeah.
<laughs>
Years daw lang. 26.
26.
What's up?
Ayan ang handa.
You want it?
You want Coke? There's Coke.
Handa.
Here, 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 here.
Handa.
We have the cooler here.
Sarap.
We have Coke in the cooler. We have Canada Dry.
Man.
Masawin mo isa para lumabas yung dulo.
She's celebrity.
Ito na, ito, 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 ito.
She has 4 cakes.
Ito?
Ano mo muna, oh, cut mo muna.
Oh, diba?
Masawin mo muna.
On juice.
Oh, yeah.
Okay, we're gonna blow the cake. Okay.
Alright.
And
Wala talaga siyang string. Say happy birthday, Mommy.
Ito, dada, ito, dada.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Mommy. Isa pa.
Okay, blow.
One more, one more.
Again.
Happy birthday, Mommy.
Happy birthday to you.
Oh.
Go. Wow.
One.
Wow. There's one more.
Oh.
Yeah. Okay.
Time.
Okay, you wanna blow? You wanna blow, kid?
Oh yeah, my
Okay, here, here.
You wanna blow?
Okay.